Kasama po natin sa linya ang spokesperson ng DICT. Ukol pa rin dito sa pa-strike po, no, transport strike na gagawin nga nitong Lalamove at iba pang TNVS drivers na may kinalaman pa rin po dun sa kanilang kinikita dito sa mga app-based courier service providers. Magandang umaga po, Asec Aboy Paraiso.
Magandang umaga po, DJ Chacha, Manong Ted, sa inyong mga tagapanood, tagapakinig, taga-subaybay po. Magandang umaga po.
Magandang umaga. Sir, I'm sure aware na kayo dito sa issue dahil ang balita ipatatawag nyo daw po bukas ang Lalamove dito po sa reklamo nitong mga riders po nila tungkol dun sa commission at yung iba pang insurance na hinihiling nitong mga Lalamove riders natin.
Tama po, pero hindi ko maya siguro kung kakayanin hanggang bukas na DJ Chacha kasi kahapon lang, alam niyo naman ho, sumusubaybay din ho kami sa programa niyo, eh nalaman namin yung tungkol doon sa reklamo ho nga ng mga riders ho ng Lalamove at other, hindi ho sila TNVS, ang TNVS ho kasi public, ano to eh, mga public convenience to eh.
Transport.
Ito yung mga partners ho ng mga PMEDES operators natin.
Mm-hmm.
So, ang DICT ho, verify yung sinasabi ho ng mga kaibigan natin. At kung may reklamo ho silang na-lodge sa DICT, unfortunately, sa pag-verify ho natin, wala ho tayong nakita. Pero DICT, using its mandate and powers, motu proprio ho, we took cognizance ho nung kaso to. At yun nga ho, tama ho kayo, ipapatawag po natin bawat partido para ho i-try, i-resolve ba yung problema ho ng mga at mga hinaing ho ng mga riders ho natin.
Asec, medyo this is a peculiar setup, ano? Kasi, <laughs> oh, bakit napunta ng DICT ang responsibilidad sa ano dito sa regulasyon ng gantong uri nga ng negosyo o trabaho?
Opo.
Anong paliwanag doon?
Manong Ted, kasi before ho, ito ay nakalodge sa DOTC, but before that, nakalodge naman to doon sa postal services ho natin. Ang pagre-regulate ho at ang batas regarding these kinds of businesses. So, tandaan ho natin ang mail services and parcels na kinoconsider natin na delivery. Ito na nga ho yung mga PMEDES operators, yung parcels tsaka delivery services. So, were the first early forms of mail. So, talaga naging ano sila sa post office, tapos later on na-transfer sa DOTC, naging ICTO, nagyan, hanggang napunta ho ng creation ho ng DICT, napunta na ho sa DICT ang powers na to to regulate both the operators and the riders po.
So dahil ito ay delivery ang serbisyo dati sa DOTC, naging DICT.
Tama po, Manong Ted.
Oh, hanggang saan ang inyong regulatory power dito, Asec?
Pagdating the mandate and the law states that pagdating sa parcels, a certain size and a certain weight, DICT ho yan. So eto na ho, para lang ho mas maging malinaw sa mga kababayan natin, ang tinatawag natin dito yung mga last mile services na ho, pagdi-deliver ng mga last mile services. So ibig sabihin, pag yung mga kasya ho sa sasakyan, kasya ho sa motor, yan ho, na, sakop na ho ng powers ho, ng regulatory powers ho ng DICT, Manong Ted.
Okay, yung usapin ng kitaan, yung komisyonan, yung percentage ng operator ng app at and then ito nga pong itong mga partners nila, sakop niyo po 'yon?
A certain part of it, kasi ang nire-regulate din ho ng DICT, katulad ho ng LTFRB, yung fare matrix. So, however, since yung iba ho, ang mga kitaan or yung mga sharing ho, is based on a contract, sakop na ho yan ng civil code ho natin, Manong Ted, hindi ho pwede pakialaman ng batas. Although we can mediate ho. Pag nakita naman ho natin na may kalabisan or parang may breach yung mga PIMEDES operators, pwede naman ho tayong mag-impose na at meron magpapasok siya doon sa mga violations, pwede ho tayo mag-impose ng mga penalties, even up to the extent ng revocation ng franchise ho ng mga PIMEDES operators na to based on the quasi-judicial powers of the DICT ho.
Okay. So, does it follow na kayo ang regulator, sa inyo rin humihingi ng lisensya to operate ang Lalamove and other similar courier companies and even TNVS ba?
Hindi, ang TNVS, yun ho yung delineation siguro, Manong Ted, eh, ang kailangan ho natin intindihan, ang TNVS so is common carrier. So, ibig sabihin ho, ang main services na in-offer nila is to ferry yung mga passengers.
<clears throat>
So, kami ho, parcels and packages po ang nire-regulate. Yung delivery ng parcels and packages ho ang nire-regulate ng DICT.
Okay.
Yun po.
So separate yun, ano? Kapag pasahero ng tao ang karga, kumbaga, ang yung binibigyan ng serbisyo. So dito, sakop nyo itong mga Grab Food, mga ganon.
Tama po. Tama po, Manong Ted.
Alright. So, itong Lalamove and itong Grab Food na ito, pati itong Food Panda, sila ay humihingi ng license to operate mula sa inyo.
Tama ho. They apply for, tapos nagbabayad din ho sila ng mga regulatory fees ho natin. At binibigyan ho sila natin. Una ho, pag mga bagong mga kumpanya.
Mm.
Binibigyan ho lang natin sila ng mga probationary authority, provisional grant po.
Oo.
Tapos so, nagiging general authority na ho yan after 1 year and they complied with all the requirements within that particular year.
Mm. Okay. Mm.
Pero mararapat din natin sabihin na, Manong Ted, na itong mga current laws po natin, eh, since 2001 pa, ang pinakahuli na lumabas ho na guidelines is 2001 pa ho. Matagal ho napabayaan talaga itong particular unit at saka regulatory body ho ng ating pamahalaan. Not until ho itong current administration ho, talaga pinag-utos ni Secretary Ivan John Uy na talagang tutukan. Primarily, unang-una ho, for consumer protection. But again, para rin ho maproteksyonan ito, yung mga ganitong pagkakataon, yung mga riders tsaka mga operators ho natin.
Okay, sige. So, hindi namin pangungunahan muna kung ano ang ating aasahan sa hearing na ito. But pwede ba kaming tumawag lang para natin maintindihan lang yung ano ang nangyari sa hearing at hanggang saan lang kayo? Kamo, kasi ang pinag-uusapan natin yung hatian, yung percentage, no, doon sa bayad noong binibigyan ng serbisyo ng courier service, eh, kung yaan eh, kontrata nila, saan naman pwedeng pumasok ang regulator sa usapin ng meron man mga pag-abuso?
Tama po, Manong Ted. At makakaasa ho kayo, magiging transparent ho at saka patuloy na makikipag-ugnayan ho ang DICT sa inyong tanggap, ay, sa inyong programa at saka sa ibang sa ating publiko po.
Mm. <clears throat> Mm.
Ay, nagulat nga ako kasi ito particular na tong issue na to, hindi lang ako taga pagsalita ng DICT, but this is directly under my portfolio, Manong Ted, eh, as the head of legal, nasa under legal services po itong PMEDES operators na to.
Mm. Mm-hmm. O sige, so yung taga-Lalamove na amin nakapanayam kahapon, ito ba, sila ba inyo na nakausap?
Sir Monte Laracio.
Oo.
Hindi pa ho.
<clears throat>
Again, Manong Ted, kasi sumusubaybay nga ho kami, nung nalaman ho namin, pinatanong ko ho kaagad kung talagang merong nag-lodge ho siya ng complaint sa DICT.
Mm. <clears throat>
Specifically do sa Postal Regulation Division ho namin. Nung nalaman ko wala, at kinausap ko at diretso si Secretary Ivan Uy, we took cognizance po, motu proprio, ibig sabihin, no, on our own, kahit wala akong reklamo, kami natanggap, o wala na kami nakita, kami ho mismo ang umaksyon na kaagad at tama, papatawag na ho talaga natin sila para malaman ho ano ba yung source ng dispute nila at para i-resolve rather than exercising our regulatory powers po.
Mm. Opo. Oo. <clears throat> Mm. Okay. Mm. <clears throat> O sige, so kumbaga wala pa talagang, wala pang konfirmasyon na haharap sa inyo itong mga kinatawan ng Lalamove at saka itong taga-Lalamove?
Like, kung hindi ho sila haharap, we can impose penalties and even bawiin yung franchise nila in the exercise of our quasi-judicial power.
Mm.
So, which includes the issuance of subpoenas po and warrants po, Manong Ted.
Mm. Okay, sige. So bukas ba meron na kayong oras at lugar kung saan magpupulong?
We tend to, we have to observe due process. Hopefully by Friday ho, bukas malaman nyo eksaktong araw at saka oras kung kailan ho sila mag-confirm ng doon ang attendance ho nila, Manong Ted.
Okay.
Pero we're aiming for Friday po.
Ah, okay. Sige po. Sige. So, hintayin natin itong development at kami nga po ay nagagalak na proactive ho dito ang DICT dito po sa isyong ito. After all, ang ating pinag-uusapan ay kapakanan din po ng ating mga kababayan na ang hanap buhay po ay itong courier service na ito.
Tama po, Manong Ted. At kami naman ho, ipapasalamat sa inyong programa na patuloy nyo kami pinagkakatiwalaan at binibigyan ng pagkakataon magkakapagpaliwanag at magbigay linaw sa mga issues po, Manong Ted.
Opo, salamat po na marami. Thank you. Si Asec Aboy Paraiso po ang tagapagsalita ng Department of Information and Communications Technology.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.